Yo, what's up guys? Ito guys, usapang boxing muna tayo. Oh, kasi nga naman, hindi po lingid sa ating kaalaman na meron pong napipintong laban. Ha? Ang naghamon ay itong si Baste Duterte at ang hinamon siyempre itong si General Torre at pinalagan nga naman po, no, ni General Torre itong hamon ni Baste Duterte. Ang tanong na lang po diyan ay kung sisipot ba, oo, itong si Baste Duterte. Okay? So, kikilatisin muna natin yung kanilang katawan, mga kababayan, o yung kanilang pag-uugali ho, ay kung saan po kayo papanig, kay Baste ba o kay Torre ba? Oo, mga kapatid. Di ba? Parang ano lang yan eh, parang ikaw ay kumikilatis ng manok. Oo, di ba? <laughs> O, kikilatisin natin ngayon, mga kapatid, ano? O, unahin po natin itong si General Nicolas Torre, the Iron Man, mga kapatid, Superman. Oo. Eh, oo, may edad na itong si General Torre. Oo, pero kahit papano, batak ho yan sa trabaho. Batak ho yan sa exercise. Oo, kita naman ho natin yung kilos, no? Talagang wala po tayong masabi dito sa kilos ni General Torre. At the same time, hindi ho yan na, I don't know, ha? I don't know kung si General ba ay nag-smoke, ha? Siguro naman hindi, ano? Kasi hindi ko pa nakikita, mga kababayan, eh. Siguro sa pag-inom naman ng ano, liquor, ano, maybe occasional. Oo, hindi ho masyado, may disiplina sa sarili yan kasi pulis ho, mga kapatid, eh, no? Oh, ngayon, yan lang po masasabi ko dito kay General Torre, no? Pagdating naman dito kay Baste Duterte, ha, pag, naku, Diyos ko po. Eh, panay ano rin ho nito eh, ha? Panay malamang batak ho ito sa bisyo. Oo. Ha? Ampaw ang utak, ampaw pang katawan, anak ng kamatis naman, no. <laughs> Kumbaga parang, ha, tsope, mga kapatid, tsope. Ha? Pag tinignan mo, kala mo matigas, no? Pero ako, alam niyo naman din ang tendency, oh, kapag ka ang tao ay may bisyo, no, ay mantakin niyo, mga kababayan, hanggang 12 rounds yan. Okay? Oh, ang tingin ko dito kay Baste Duterte, baka hanggang third rounds lang to, mga kapatid. Wala na yan. Pagdating ng fourth, fifth, wala na yan. Hingal na hingal na po yan. Ha? Baka hindi na ho maitaas ni Baste Duterte yung kanyang kamay, no? <laughs> Ha? Gagawin lamang pong punching bag ni General Torre itong si Baste Duterte, malamang yan. Oo. Eh, yan po para sa akin lang naman. Okay? Pero sabi ko nga po, eh, wag hong magpakampante itong si General Torre kasi may swerte ho eh, no? Mapagka ikaw ay nasoliduhan, oo, ng punch niyang batang-batang Baste Duterte na yan, eh, baka ho medyo manginig din ho kayo, ha, General Torre. Kaya ingat, ingat. Oh. Eh, tanong na nga lang ho dyan, mga kababayan, kung yan ba ay matutuloy. Ha? Kasi itong si General Torre talaga na mga ano yan eh, ha? Desidido, mga kapatid, charity boxing ho ito, ha? Charity boxing yan. Ay, ang tanong na lang itong si Baste Duterte. Oh, kasi baka mamaya gagawa na lang po ng alibi yan. Oo, kasi nga naman, ha, takot ho yan, duwag ho yan.
<laughs> Oh, Baste, ipakita mo ngayon, ha, na matapang ka. Pride mo ito ngayon, Baste Duterte. Tandaan mo, ikaw ang naghamon, pinalagan ka lang. Okay? Kasi magiging trademark mo na ngayon yan, Baste Duterte. Kapag ka, ha, ikaw ay tumakbo, ikaw ay naduwag, pagtatawanan ka ng mga Pilipino. Okay?
The eye of the tiger.